Hello mga katugtog. So nandito tayo ngayon sa Tukuran, Zamboanga del Sur, dito sa may beach resort. Sa mga beach resorts ng Tukuran, Zamboanga del Sur. So makikita niyo mga katugtog, so ang daming naliligo dito <clears throat> pagkatapos ng New Year. So ayan po mga katugtog, papakita ko sa inyo yung mga naliligo. So sobrang dami mga katugtog. So parang nagfiestahan dito mga katugtog. So yan, sobrang dami ng mga naligo. Ngayon ay alas 3:40 na ng hapon, pero ang dami pa rin naligo mga katugtog. <clears throat> So yan. <clears throat> So palaki na yung tubig mga katugtog. Yan. Sarap ng dagat mga katugtog. Ayan. Ayan, sarap maligo. Ligo ka? So sobrang dami ng mga tao katugtog. Yan, kahit hapon na. So yan.
Yan. Ito ay magandang pagsalubong ng bagong taon mga katugtog. <clears throat> Yan. So, sobrang dami ng tao. Yan. Dito sa may bandang kaliwa mga katugtog, ang dami pa rin naliligo. Yan. Sa ganda naman ng panahon at sa tubig, napagandang maligo sa panahon ngayon mga katugtog. <clears throat> Yan. Naririnig niyo yung hampas ng dalampasigan yan. So ito yung Tukuran Beach Resort. Dito sa Tukuran sa mga del Sur mga katugtog, ang daming beach dito. So sunod-sunod yung mga beach dito. So iba-iba yung may-ari. <clears throat> Ngayon, ang pinasukan namin ay yung Jasmine Beach Resort. So maganda din ang view dito mga katugtog.
So kahit naambon ng kunti mga katugtog, marami pa rin naliligo. <clears throat> Ito yung cottage na nakuha na <clears throat> namin mga katugtog. Hindi na cottage, nilagyan nila ng upuan para may matatambayan kami. Dahil yung mga cottage ay puno na kanina. Ang dami ng umupa. So fully booked na yung lahat ng mga cottage kanina. Ngayon, eh medyo nagsialisan na yung iba, kaya medyo may bakante na. Yan. <clears throat> So, ito yung mga cottages dito mga katugtog. So, ang ganda din. Medyo marami ng bakante. Kanina pagdating namin, dumating kami dito mga bandang 2 PM. So, daming naka-upa. Fully booked lahat ito. <clears throat> Ngayon, medyo bakante na yung ibang cottages. <clears throat> So, <clears throat> nakikita niyo mga katugtog yung mga view dito. So, napakaganda.
Oh my God!
Ayan.
Wow!
<clears throat> So yun lamang po mga katugtog. So maraming salamat sa panonood <clears throat> sa pinakita ko sa inyo na view dito sa mga beaches ng Tukuran, Zamboanga del Sur. So ito po yung mga katugtog. Napakaganda. So kung gusto niyo pumunta dito mga katugtog, so mas maganda maaga. Pero ngayon, dahil yun nga, bagong taon, syempre maraming naliligo. <clears throat> So yun lang po mga katugtog. Maraming salamat sa panonood. And thank you.